Mga batang namamahayag, ngayong araw ay namamayagpag. Talagang ramdam na ramdam na buhay na buhay ang diwa ng pamamahayag ngayong araw dahil nangingibabaw ang ngiti at excitement ng ating mga batang journo sa pagsisimula ng 2024 Schools Division Press Conference na ginanap dito sa ating City Sports Complex.
Punong-puno ng mga estudyante mula sa public at private schools ang City Sports Complex nitong Lunes, March 4. Handang-handa na ang mga ito upang ipamalas ang kanilang angking galing sa larangan ng pamamahayag. Si Kaisa, loud and proud maging campus journalist.
Journalist po at ang kategory ko ay pagsulat ng balita. Nalalaman ko po yung mga nagiging current issues po natin. Hindi lang po dito sa Bulacan, kundi po sa bansa, buong bansa rin po natin at sa national.
Handang-handa naman si Stephen kung ano ang magiging resulta ng kompetisyon.
Hindi lang naman dito natatapos yung journey natin as a campus journalist. Hindi lang naman tayo contest journalist. Dapat natin ito ma-apply on field.
Ang larangan ng pamamahayag ay hindi lang nakaangkla sa isang kategorya, marami pang pwedeng paraan upang epektibong makapagbahagi ng impormasyon at kwento. Isa sa mga paraang ito ang pagkuha ng litrato na nais namang pag-igihan pa ni Iser.
Although writing is also fun for me, I just think that photojournalism is much more fun than just writing. It's portraying events through a photo.
Pagsisiguro ni Ma'am Lilibeth, hindi sila magkukulang sa pag-alalay para sa mga nais na mapabilang sa hanay ng mga magagaling na tagapagbalita ng bansa.
Of course, number one, giving support to school paper advisors. Kasi sila yung may hawak ng mga learners natin, eh, no? So, that should be an equal support to our school paper advisors and to our learners.
Ayon kay Assistant Schools Division Superintendent Nina Acosta, sa patuloy na pagdami ng mga kabataang mamamahayag, handa raw ang DepEd sa mga programang lilinang ng kanilang kakayahan at galing. Ibinahagi naman ni Schools Division Superintendent Leonardo Canlas ang mga hakbang na inilulunsad ng DepEd para sa mga batang journo.
We also expose them to competitions so that we are assured that we select the best individuals and groups who will be competing at the division and more so at the regional and national level.
Magpapatuloy ang Division Schools Press Conference 2024 hanggang Miyerkules, March 6.
Para sa Balitang San Joseño, kasama si Mags Oliva at Joffrey, ako si Den Fajardo, Public Information Office.